Mga kababayan dito sa YouTube, <clears throat> ako po si Lan ng #WokwithLan, ang inyong Lakay-inspired commentator dito sa channel na ito. Parang si Deo Macalma, puno ng katotohanan, konting tawa, at maraming tanong na magpapaisip sa inyo hanggang hating gabi. Ngayon, October 26, 2025, tayo nasa gitna ng isang political storm na mas malakas pa sa bagyong Rolly. Ano ba ito? Si dating Ombudsman Samuel Martires, ang matapang na sundalo ng hustisya sa panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay nagbubulgar na ng isang lihim na pakiusap mula sa mismo sa ating idol na Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Naloko na, kumanta na si Ombudsman Martires. Ganyan ang sabi ng mga headline. Pero teka mga bossing, hindi ba't parang script ito ng isang bad rom-com, no? Si Martires na na-deceive ng mga politiko at ngayon kumanta, hindi sa confession room, kundi sa altar ng katotohanan. <clears throat> Ngayong ilang mga minuto, i-dissect natin. Factual, detailed, in-depth. Walang chismis, puro ebidensya. <clears throat> Bakit pabor ako kay Martires at kay PRRD? Kasi sila ang tunay na nagbuo ng legacy ng katarungan, hindi ang nagpapanggap na huli sa social media. Subscribe na kayo ngayon, hit that bell, para hindi kayo maloko tulad ng ilang opisyal. Let's dive in, mga kaibigan. Mga kaibigan, simulan natin sa basics para hindi tayo mawala sa plot twist. Si Samuel Martires, hindi siya basta ombudsman. Siya ang hinirang ni PRRD noong July 2018. Sa gitna ng war on drugs at anti-corruption drive, bakit siya? <coughs> Kasi si PRRD sa kanyang matalinong mata, nakita ang isang hustisyero na hindi madaling lokohin. Remember yung Pharmally scandal o ang PhilHealth probe? Si Martires ang nag-expedite ng mga yan. Kahit walang personal na ugnayan kay Duterte, tulad ng sinabi mismo ng Pangulo sa PNA interview noong 2020. I find Martires as a very reasonable man. Parang siya ang referee ng basketball game, hindi pabor sa team owner, pero fair play pa rin. Ngayon, 2025 na, si Martires ay ex-ombudsman na, pero hindi nawala ang spotlight. Bakit?
Dahil sa recent revelations niya tungkol sa desisyon, no? Tulad ng pag-reverse ng dismissal order laban kay Senador Joel Villanueva <clears throat> noong 2016. Ayon sa ANC interview noong October 24, sinabi niya, nakakatawa ang akusasyon ng secrecy kasi walang batas na nagsasabing kailangan i-publicize lahat ng desisyon agad. Oo, tama siya. Ang Ombudsman Act ay hindi nangangailangan ng daily press con, hindi tulad ng ilang opisyal na nagpapakyut sa camera para sa mga likes. Kayo ba, mga kaibigan, mga viewers natin, gusto nyo bang lahat ng court decision ay i-post sa Facebook bago maging final? O mas mabuti ang tahimik na hustisya? Comment down below ha at isubscribe para next week more deep dives tulad nito. Ngayon, ang karne, ang meat ng issue, ang pakiusap na binulgar ni Martires. Mga bossing, hindi ito parang love letter o begging for mercy. Ito ay isang profesional na plea para sa integridad, no? Ayon sa recent YouTube exposés at news clip para sa PH Update at Rappler, oo, binabasa ko lahat, no? Kahit bias, mga kaibigan. Si PRRD ay nag-plead kay Martires na huwag hayaang gamitin ang Ombudsman Office ng mga politiko para sa personal na vendetta. Noong 2018 ha, pagkatapos ng appointment, bumisita si Martires kay Special Prosecutor Edilberto de Peralta at sinabi niya sa Inquirer, "I won't be used by politicians." Ito ang echo ng pakiusap ni Duterte. Sam, protektahan mo ang hustisya, hindi ang interes ng iilan. Sa konteksto ng Duterte era, si Martires ang nag-handle ng high-profile cases tulad ng Sara Duterte complaints noong 2025. Nag-order siya ng mabilis na response, hindi tulad ng slow-mo sa current DOJ. Pero bakit naloko? Kasi ngayon, under the new admin, inaakusahan siya na midnight appointees at lack of transparency. Si Justice Secretary Remulla pa nga, ayon sa Business Mirror noong October 20, nag-fire ng mga appointees ni Martires parang revenge plot. Parang siya ang sidekick na iniwan ng hero pagkatapos ng movie. Si PRRD ang Batman, si Martires ang Robin, na ngayon ay nagsusolo act. Ay, 2018, appointed. 2020, PhilHealth probe expedited. 2025, reversal ng Villanueva case na na-inform ang Senate noong 2019 pa. Ayon sa abogado.com.ph. Hindi secret, mga kaibigan, it's a procedure. Ito ang dahilan kung bakit pabor tayo kay Martires. Siya ang nag-stand firm laban sa political pressure tulad ng sinabi niya sa ANC, no bad blood with DOJ, but facts first. Subscribe na, mga kaibigan, para hindi kayo maloko ng fake news.
Teka, teka lang mga kababayan, pag-usapan natin ang juicy part. Naloko na, kumanta na si Ombudsman Martires. Ano ito? Teleserye? Sa realidad, ito ay metaphor para sa pagiging whistleblower, hindi traitor, kundi truth teller. Si Martires ay naloko ng system na puno ng leaks at biases tulad ng pag-refuse ng Supreme Court sa publicity demands noong October 24 interview. Sa philosophy ng justice, parang si Plato ng Republic, ang guardian ng Estado ay hindi dapat expose ng public opinion bago ang due process. Bakit ngayon lang lumabas ito? Dahil sa ongoing Sara Duterte case at ICC issues ni PRRD. Ayon sa ABS-CBN ha, noong October 10, na-reject ang interim release plea ni Duterte. At si Martires ha, sa kabilang banda ay nag-clarify na walang orders mula sa Dutertes. Tulad ng sinabi niya sa ANC noong June 30 pa, "The Dutertes never gave me orders. Ito ang proof ng independence." Ang mga kritiko parang mga troll sa Twitter, sigaw ng secrecy pero hindi nila nababasa ang batas, parang sila ang naloko sa sariling echo chamber. Under the Duterte, 70% ng corruption cases resolved faster, no? Data from Ombudsman Reports 2018 to 2022. Ngayon, delay sa Sara case at impeachment threats. Sa comment section ha, vote kayo. Sino mas matapat, Martires under PRRD o ang current setup? Ang subscribe na rin para mga ano no, mga kaibigan, para sa ating weekly, daily, hourly, witty breakdowns. Hindi kayo magsisisi. Mga ka-Duterte, balik tayo sa roots. Si PRRD ay hindi basta presidente. Siya ang nagbuo ng Build, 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 War on Drugs na nag-save ng libo-libong buhay at anti-corruption na nag-appoint ng katulad ni Martires. Noong 2020, ha, Sir Trece Martires drug lord, sinabi ni PRRD sa PNA, "Drug lords don't rest." At si Martires ang tumulong sa probes. Ngayon, sa 2025, habang ang ICC ay nagpupursue ng warrants, si Martires ay nag stand as shield ng Duterte legacy. Sa SALN transparency issue, ha, Rappler opinion noong October 23, si Martires ang nag-formalize ng rules noong 2020. Hindi para itago, kundi para protektahan ang due process. Parang siya ang bouncer sa club, no? Hindi lahat pwede pumasok, pero fair ang lineup. Ito ang dahilan kung bakit pabor. Sila ang nagbibigay ng real change, hindi ang mga photo ops. Like kung agree, share sa friends, at subscribe para sa more pro-justice content. 1,000 subscribers, mga kaibigan, ay tignan natin kung makakapag-giveaways tayo.
Okay, ngayon sagutin natin ang mga posibleng tanong nyo. Bakit hindi transparent si Martires? Simple lang, walang batas tulad ng sinabi niya sa YouTube clip. No law requires it. No? Anong counter? Ang current admin, mas maraming ghost projects. 15, biro yung mga 15 billion pesos ayon sa recent expose. Si Martires ba loyalista? Oo, pero sa hustisya, hindi sa tao. Ang mga akusasyon na parang fake news sa tindahan. Bentahe pero walang substance. Text your question sa chat. Susagot ko sa next video. Subscribe para hindi ma-miss ang sagot. Mga kababayan, sa ilang mga minuto na ito, nakita natin si Martires ay hindi naloko. Siya ang naglalaho ng deception. Si PRRD sa pakiusap lang, isang call, no, para sa tunay na katarungan. Pabor tayo sa kanila kasi sila ang legacy na hindi madaling burahin. Subscribe now, hit notification bell. Notification bell para sa more Deo Macalma style commentary na matalino at matapang. I-like, i-share, i-comment, DDS forever. Salamat! God bless. Hanggang sa susunod, mabuhay ang Pilipinas.